Magandang araw po sa ating lahat. Sa sharing ito, ang unang video natin tungkol dito sa um, uh, minorities, no? Care for minorities, no? Ay itong sub, sub-bookcase na ito ay tungkol sa mga minorities, no? Una tigit sa lahat, uh, ano nga ba yung minorities, no? Minority. Pag sinabing minority, uh, ito'y isang uh, subgroup, no? Sa isang mas malaking grupo na kung saan ang bilang ng mga kasapi sa subgroup na ito ay kaunti, no? Ito yung kabaligtaran ng majority. Pag majority nakararami, ang minority nakauunti, no? Halimbawa, sa sa isang jeep, no, kapag puno ang jeep ng ng mga pasahero, no, halimbawa ay waluhan, no? Tapos doon may dalawang bata, no? Tapos lahat grown-ups, no? Matatanda, no? So, minority doon yung mga bata, no? Uh, marami ding uri ng minorities, no? Pwedeng ayon sa taong gulang, andun yung mga bata. O halimbawa sa jeep na yon, uh, nagkataon na merong tatlong taga-Bisaya, no? Na lumulan sa jeep, tapos lahat mga taga, halimbawa, taga Maynila, no? So ang minority doon yung mga taga Bisaya, no? O di kaya yun ay ayon sa pinanggalingan, no? O di kaya ito walang diskriminasyon, halimbawa uh, uh, labing-anim yung nandun, tapos uh, sa jeep, at pagkatapos ay lima doon ay uh, moreno, no? At yung iba ay yung kayumanggi, no? So ang minority doon yung moreno. Yan. O di kaya halimbawa nasa ibang bansa, no? Ang minority ay yung grupo na kung saan kokonti yung kasapi. Halimbawa sa sa Amerika, sa Estados Unidos, no? Ang mga taga Pilipinas ay minority, no, sa pangkalahatan doon sa uh, uh, limampung estados ng Estados Unidos, no? Ang mga Pilipino ay kabilang sa minority, no? Hindi majority. Ang majority ay mga puti. No? Yan. O di kaya sa isang klase, sa isang classroom, kapag halimbawa uh, uh, sampu lang yung mga babae, di sila yung minority. Ang karamihan ay mga lalaki. Yan. Ito ang ibig sabihin ng minority.